Hello! Alam nyo guys, kung maganda na yung buhay nyo sa Pilipinas, maganda yung trabaho nyo, may mga investments kayo, tsaka may mga businesses kayo, huwag nyo nang pangarapin mag-Canada kasi mahihirapan lang kayo. Yung Canada kasi, sabi sa akin, naalala ko yung sinabi ng recruiter ko sa J B S before, nung nasa Pilipinas pa ako, Canada would never give you uh, more money or it would not make you rich, pero nagbibigay lang ito ng better life sa'yo. So kung maganda yung buhay natin sa Pilipinas, bakit pa tayo mag-Canada? Eh, mahihirapan lang tayo dito. Like me, ang dami-dami kong trabaho, ganun pa rin. Maganda yung Canada pag ano ka, mahirap ka sa Pilipinas. Maganda yung Canada pag uh, sanay ka sa hirap. Maganda yung Canada pag masipag ka. Maganda yung Canada pag matyaga ka. And then, kung hindi maganda yung buhay mo sa Pilipinas, mag-Canada ka. Pero pag maganda na yung buhay mo dyan, ay nako guys, bisit, bisita na lang kayo sa bansang ito. Huwag na kayong tumira kasi dito, ang daming billings. Siguro kung napapanood yung mga vlogs ko before or other na mga vlogs ng mga Pilipino, nagsasabi naman sila ng totoo about sa kahirapan dito, about yung reality ng buhay dito, expectation versus reality. Kaya, pag maganda yung buhay mo sa Pilipinas, dyan ka na lang. I- i-ano mo na lang, magsikap ka na lang na mai-improve yung business mo dyan. I tell you, kasi ako nga, kung ganun lang, maganda yung buhay ko sa Pilipinas, hindi na ako alis eh.